Pakawalan niyo ako dito! Huwag na huwag niyong sasaktan yung anak ko, ha? Nasaan siya, ha? Nasaan si Tori? Ilabas niyo siya!
Sabi ko na nga, be. May traitor na sumisigaw dito eh. Alam mo ikaw,
Hindi dapat bangus ang pinangalan sa'yo ng kilusan niya. Alam mo kung ano? Anay. Anay dahil ikaw ang sumira sa kalasag.
Alam mo, walang kasalanan si Tori dito, kaya pakawalan niyo na siya. Kung may galit kayo sa akin o kay Leon, huwag niyo siyang idadamay!
Paano niya tayo natuntun dito sa hideout?
Mukhang natsambahan tayo, Alakdan. Kung naitimbre tayo ni Bangus, kanina pa sana nagdatingan yung mga yan.
Suwa, bantayan mo to ah. Ikaw, tuwa sa bata.
Sawa, kung may kailangan kayong gamitin na hostage, ako na lang. Ako na lang. Si Leon, huwag niyo nang idamay si Tori. Maawa kayo.
Alam mo, tama ka din. Wala nang pakinabang sa amin si Tori kasi nandito ka na. Kasi ikaw naman talaga yung kailangan namin, di ba? At dahil wala nang silbi sa amin ang anak, patayin ko na lang kaya si Tori.
Uunahin kitang patayin bago mo pa siya masaktan! Puro ka satsat!
Wala pa rin. Baka kung ano na nangyayari kay Cristy. Baka, baka nakuha na rin siya ng mga kalasag.
Kung mapapahamak man si Cristy, kasalanan niya yun. Lakas kasi ng loob niya sumubo doon mag-isa. Masyado niya ina-underestimate yung mga kalaban.
Pwede ba tumahimik ka na lang? Nakakadagdag ka sa stress ko eh. Jordan, Leon, please, gawin niyo ang lahat para mailigtas si Cristy at si Tori. Ibalik niyo sa akin ang anak ko at ang apo ko.
Carmen, huwag kang mag-alala. Hindi namin pababayaan ang, ang anak mo at ang iyong apo. Babawiin namin sila. Tutulong kami.
Kuwago, Billy, sa akin. Kausa, dito po muna ako kayo ulit.
Sasama ako.
Hindi na. Nung huling beses kitang hinayaan tumulong sa akin, nabulilyaso lahat ng plano kong sagipin si Tori. Nasisira ang diskarte ko pag nandiyan ka eh.
He was only trying to help. Ngayon, kung hindi niyo ma-appreciate yon, humanap na lang kayo ng ibang tutulong sa inyo. Hanali ka na, umuwi na nga tayo.
Hindi, hindi. Hindi tayo alis. Hindi tayo alis hanggat di natin nalalaman kung nasaan si Cristy at si Tori. Leon, hindi ito ang tamang oras para pairalin natin mga galit natin sa bawat isa. Kung magtutulungan tayo, mas mabilis natin sila makikita.
Makakabagal ka lang sa akin. Kung gusto mong tumulong, pumirmi ka dito. Kapag tinawagan ka ni Alakdan, tawagan mo ako kagad. Billy, Kwago, tara na.
Hindi, hindi kayo magtatagumpay sa plano ninyo, sawa. Sa mga panahong to, sigurado ako, hinahunting na kayo ng mga pulis at ni Leon. Kaya kung ako sa inyo, pakawalan niyo na ako habang may pagkakataon pa kayo.
Alam mo, wala akong pakialam sa ransom eh. At alam mo, higit kahit kanino, Bangus. Alam mo, hindi ako takot mamatay. Alam mo kung ano gusto ko?
Ano?
Makaganti kay Leon. Dahil trinato niya ako na para akong basura. At ikaw, ako mismo ang tatapos sa'yo. Pero pahirapan muna kita. Yung mamimilipit ka sa sakit hanggang sa ikaw na mismo magmakaawa sa akin, tuluyan kita.
Hindi ako natatakot sa'yo. Alam mo.
<laughs> Wala nang saysay yung tapang mo, Cristy. Hindi na kayo makakatakas ng anak mo. Mabubulok na kayong dalawa sa impyerno. Kuha mo.